Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gumagawa na nga po ngayon si Domantas Sabonis ng history sa NBA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ng Los Angeles Clippers sa kanilang pagkatalo laban sa Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops, na isa nga po si Domantas Sabonis sa mga pinakamalaking pangalan o superstar sa NBA na hindi nakapaglaro sa nagdaang 2024 All-Star Game. Subalit kahit na ganoon ay patuloy pa rin nga po niyang pinapatunayan ang kanyang sarili ngayong season sa paggawa nga po niya ng history sa pagiging rebound leader niya sa NBA sa nakalipas na 7 season. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay siya rin naman nga po ang nangungunang player sa loob ng liga na may pinakamaraming naitalang triple-double at double-double ngayong season. Kaya sa ipinapakitang performance pala nga pong ito na Domantas Sabonis, ay mukhang gusto nga po nito na maging isa sa mga pinakamahusay na scoring big man sa history ng NBA. Ang problema lamang nga po sa kanya mga katrops, napaka-underrated nga po nito kung saan halos wala nga pong pumapansin sa kanya at maging sa kanyang kupunan na Sacramento Kings, na kasalukuyang nananatili sa ikawalong pwesto sa standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record na 33 wins at 25 losses. Bukod rin nga po dyan ay napakababa naman nga po ng expectation sa kanila dito ng mga fans at maging mga NBA analyst, gayong wala rin naman nga po silang tiwala na magkakampiyon ito sa NBA ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ng Los Angeles Clippers sa kanilang pagkatalo laban sa Los Angeles Lakers. Nagkaroon na nga po sana mga katrops ang Clippers ng napakalaking oportunidad na makuha ang easy win sa kanilang game laban sa Lakers ngayong araw, matapos nga po nila itong matambakan ng 21 points sa pagpasok ng fourth quarter. Ngunit dahil nga po sa sobrang paglamya ng kanilang opensa at depensa, na sinabayan pa ng pag-struggle ng kanilang mga superstar na sina Kawhi Leonard, James Harden at Russell Westbrook ay nag-choke at natalo pa nga po sila sa kanilang laro laban sa Los Angeles Lakers. Kaya hindi na nga po nakapagtataka kung bakit marami sa mga fans ng Clippers ang nagalit sa kanilang team, lalong-lalo na sa kanilang head coach na si Tyronn Lue na wala rin naman nga na pong nagawang adjustment simula ng umpisa ng humabol ng Los Angeles Lakers. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview, maging siya nga na po ay sobrang nadismaya sa kanyang sarili since ngayon lamang nga po nangyari sa kanyang buong career sa NBA na napabayaan niya na mahabol pa ang kanilang 21 points na kalamangan sa fourth quarter. Kaya props nga na po sa Los Angeles Lakers, lalong lalo na kay LeBron James na siyang literal na tumalo sa kanila dito. Ayon na naman nga po kay Kawhi Leonard, naniniwala nga po ito na hindi nga na po dapat nangyari ang ganitong mga bagay sa kanilang team. Pero wala rin naman nga po siya ditong magagawa since aminado nga po siya na sobra silang nag-relax na siyang rason bakit tinalo sila dito ng Lakers sa pangunguna nga po ng sobrang nakakamanghang performance ni LeBron James.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.